Pero mamalik bata. Hello guys!
Oh,
Tiya, ali na tiya picture eh. Ako mag-vlog ko siya.
Hay nako guys, nandito kami sa bundok. Ay nako, ang nangyari pa sa akin, hindi naman naliligo kami. Tapos nahulog pa ako. Agoy, Ginoo ko Maria Joseph. Ano ba ito, ang buhay na to? Ang sakit ng aking tuhod, niraruma bigla. Ayan guys, oh, yung mga bulaklak ng ano, ng aking pinsan dito sa bundok. Very nice. Ayan oh, meron siyang papaya. Wow! Ang sarap talaga dito mamuhay sa bundok, ano. Ayan oh. Tingnan mo guys, oh. Ang ganda ng kanyang papaya. Ayan. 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 Okay, okay. Good morning, a good afternoon all. Andito kami ngayon sa G- ano, Jade Spa.
Hoy, ang manok! Ay! Ha? Sabi ng manok. Ah, wala, manok. Ang manok.
Di na maoy.
Hello guys.
Hello guys! Ayan guys, nagkaanuhan na kami ngayon. Dito kami sa ano. <laughs> Nagkasayahan ng mga magkapatid.
Hello guys, what's up guys? Ito guys.
Ayan, dito guys daw. Nagsa, nagkakasiyahan sila. Ayan. Puntahan natin doon guys.
Bye-bye! Let's go home na everyone.
Yan yan! Hi! <laughs> Okay. Dito yung apo ko guys nga maganda. Si Yan Yan Korea Usog. Sarapan siya. Oh, hi! What is your name?
What is your name daw?
Say hi to my vlog. They can see you in YouTube.
Nang tayo'y muling magkita.
Uwi na tayo? Di pa ay. Ayan, nagkantahan sila guys. Oh. Ang ganda ng view dito guys. Oh. Ito ay yung sa bundok sa amin.
Kay bilin ang iyong pagdating, pag-alin mo'y sa ay
Pag-alin mo'y agyang ay bilirin, pag-inta mo ay agyang kay Arab, ang iglap ay nawala rin lahat.
Ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y tumingin. O kay bilin ang iyong pagdating, pag-alin mo'y sayang kay bilirin. Ang pag-inta mo sa ang kay Arab, kay ang iglap lang, nawala rin lahat.
Ang ganda-ganda ng lugar guys. Mura lang ang entrance dito, fifty pesos. May videoke rin.
Upopo, bugnaw ka.
Aking pa, nung nililigawan pa lamang kita, dadalaw tuwing gabi, masilayan lang ang iyong mga ngiti at ikaw.
Ayusin mo, ipopost ko to sa Facebook mamaya.
Bukas ng alas siyete sa dating tagpuan.
Ipaglaban mo ang iyong lahi, hindi amin lahi.
Marinig ko lang ang mga himig mo, hindi ko man alam kung nasan ka. Wala man tayong komunikasyon, maghihintay sa'yo buong magdamag dahil ikaw ang buhay ko. Kung, joke, kung inakala mo ng pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato.
Sige na, uy, manguli na ta. Uy, dili kay to ako'y panday, uy.
Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na.
Tara na, manguli na to panday kasi.
One, two, three. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasama ng maasahan. Salamat at tayo di may pinagsamahan. Salamat.
Nanghipos! Nanghipos ang manok! Napasawa maihaw ang itik, ang uban, ang ambiyan, salamat.
Wa man dire ang kuan.
Ang mais, ang beef.
Asa nang inihaw na? Tawa mong inihaw na ko.
The ambience is good, thank you. Thank you.
Hello, my guys, hello. Mga tropa.
Hey, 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 hey!
Pagkaran mo na sa ngayon, kita kita sa Maynila, ng ating kapatid.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy power birthday. May manok, may litson.
Malinaw ako. May ra jud way plano dai no. Mas nami ra jud way plano kay.
Bob,
And I do appreciate you in love.
Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? Yeah. And now my life has changed, and I'm so many ways. My independence seems to vanish in pain. But every now and then, I feel so insecure, but I know that I just like I never done before.
Oh, backup dancer, oh.
Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you
Alright.
Won't you please, please help me? Thank you.
Kaibigan na mga nagkakaalit, di na tayo bata, di na tayo nahahalata. Sa ating unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit gano'n, pag-aral matatag hanggang sa ngayon, isa lang isa sa may kwela ng ating kapamilya. Come on, Johnny! Go, go, go!
Magbako man. Oh, kita, kita.
Sa akin at at walang sawa kitang arugain sa paraiso pinaglalagyan natin.
Hey, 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 hey.
Ay mapagkasya ng gandang buhay.
Eh, ingatan.
Di na ating papabayaan. Babanaw ko sa iyong kapaligiran. Kunin ang mga imo, malayo sa dilim ng kahapon. Bukas ng manalo, kasiyahan tayo. Batang naglaro ng kahapon, simoy ng hangin sa lisan.